Nagpaliwanag ang pamunuan ng Manila Zoo sa naging dahilan ng pagkamatay na nag-iisang elepante ng bansa na si Maali. Sa sinagawang press briefing sa Manila Zoo, sinabi ni Doctor Heinrich Patrick Chief Peña Domingo, lumilitaw sa necropsy na congestive heart failure ang uh, naging dahilan ng uh, pagkamatay ni Maali. Sinabi ni Doctor Domingo na marami sa mga organs ng elepante ang nagkaroon ng problema dahil na rin sa edad nito. Dagdag pa ni Doctor Domingo, lumilitaw rin sa naging resulta ng necropsy na nagkaroon ng kanser si Maali. Sinabi naman ni Mayor Honey Lacuna, labing isang uh, buwan pa lamang si Maali nang dalhin sa Maynila kung saan nineteen eighty-one naman ito nang ibigay ng uh, Sri Lanka sa Pilipinas. Nabatid na nasa edad na forty-three anyos na si Maali at muling iginiit ng alkalde na hindi nagpabaya ang uh, Manila Zoo sa naging kalagayan ng naturang elepante. Sa katunayan, nakamonitor sa anumang oras ang dalawang caretaker ni Maali habang uh, sinusubukan rin ng Manila L G U na magkaroon siya ng uh, makakasama. Sa ngayon, gumagawa na ng paraan ang Manila L G U para makakuha ng uh, ipapalit kay Maali habang plano namang uh, i-reserve ang mga labi nito para sa kanyang alaala. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.